Mamaya-maya ay titingnan natin. Palangga at mga ka-OFW, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. Kung saan man aabot ang aming videong ito. Sa ngayong araw ay, dahil wala pa yung aming mga amo, mag-experiment muna kami dito dahil hindi talaga kami taga-kitchen. Mag-experiment kami nagagawa ng banana bread. Merong information pala, banana cake. At ayan na si Tapiador. Gagawa na siya. Kung ano man ang magiging outcome nito mamaya, titingnan natin sabay-sabay. Yung kanyang all-purpose flour.
Marami pang gatas doon ate.
Yan ang banana. At yan yung kanyang liquid ingredients.
Magagalit kasi ang daming karton doon sa register. Kunin ko na naman yung isang karton. Pag makapunta ka doon, bitbitin mo.
Ayan.
Kasi ano, magagalit yung ano pag hindi nauubos yung sa ma-expire.
Kailangan ng milk.
Ayaw din nilang matagal.
Lagay niya na ang banana, banana. Imekos-mekos ang banana at ang liquid na ingredients. First time namin gumawa nito dito sa bahay na to. Kung ano man ang magiging outcome, let us see and watch. Dahan, dahan lang.
Woman, oh cry.
Ayan.
No woman, oh cry.
Ayan siya.
No.
Paubos na.
May lagayan ka dito?
Charan!
Anong gusto mong lagayan natin?
Ayan na.
Saan yung lagayan natin? Dito na ako pati.
Ang aming ililipat niya na.
Hindi para sa madam to, para sa akin to.
Don't judge. Dahil first time namin gumawa nito. Pag masarap, kay Lisa Tapiador ang gawa. Pero pag hindi masarap,
Wait lang, wait lang.
akin ang gawa. O, diba? Ganun talaga yan. Ayan.
Ayan, master in crime.
Para walang masisi ba? Ano marites?
Ayan na.
Malay mo sa
Kasi may saging na nag-overripe. Ayan na. Naisipan ni Miss Lisa Tapiador na lutuin. See you after how many hours? Isasalang na natin sa kanyang dapat puntahan.
30, 40, 40 minutes.
See you after 40 minutes. Ayan na siya. See you after 30 to 40 minutes. Bye-bye. Enjoy ka dyan sa loob.
I believe I can fly.
Ayan o. Nag-ano na siya eh. Kung sa Ilonggo pa nag-ulbo na. Ayan. Mamaya-maya ay titingnan natin.
I believe I can fly.
Paano malalaman kung luto na ang iyong binibake? Papakita ko sa inyo kung ano ang gagawin ng aking kasama para malaman na okay na ang na-bake na banana cake. Ano yan? Walang toothpick, stick. O, di ba? Ano na? Okay na siguro.
Pag hindi nabasa, okay na.
Ayun. Yun yung trick. O, di ba? Maganda. Parang si Miss Lisa Tapiador. Ang ganda ng outcome niya.
Tanggalin mo sa ano kay may parchment paper man.
Banana cake ni Miss Lisa Tapiador.
Buhatin mo yung ano mo.
Mainit! Na yung mukha ng aming binake. Anong masasabi mo sa binake mo na banana cake?
Ada one time.
I believe I can fly.
Yan, banana cake.
Banana cake.
Tara, tingnan natin. Ayan.
Moist siya.
Hindi ba?
Okay. Mm. Sige, tikman mo.
Ngayon, the moment of truth, titikman. Oh.
Hussein, akde wahid shu.
Yalla.
لا أنا ما يبيع.
Lesh.
Hoy, mafi sweet hada.
Ano ang masasabi mo?
Hindi masyado. Hindi masyadong sweet.
Mo sa binake namin. Ayan.
I believe I can fly.
Tikman nila, titikman ko din. O, diba?
Hindi halo-halo kami.
Tikman natin.
Automatic Manila.
Masarap siya. Hindi siya matamis.
Pangkape.
Masarap siya pang kape. Kaya lang hindi ako mahilig sa kape. Kainin ko na na ganito. Pwede na.
Sarap siya, Ate Marites.
Ito na yung banana cake na aming binake. Ayan na.
I believe I can fly.
At hanggang dito na lang dahil tapos na ang pagbibake namin ng banana cake. Masarap siya. Promise, hindi siya matamis. Try na din kayo. Don't talk when your mouth is full, di ba? Hanggang dito na lang ang aking vlog for today. Thank you for watching. Mistisang T'Boli is signing off. Please don't forget to subscribe, press notification bell para updated kayo sa aking mga video na hindi ko alam kung may natutunan kayo or wala. Basta, thank you for watching. Bye-bye. Masalamat.